Abot bubong ang baha sa mahigit dalawang daang barangay sa Agusan del Sur. Mahigit walong daang pamilya na ang inilikas. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Bubong na lang ang makikita sa mga bahay na ito sa bayan ng La Paz, sa Agusan del Sur matapos malubog sa baha. Sa taas ng tubig, bangka na ang gamit sa pagsagip sa mga residente. Pati ang simbahang ito hindi nakaligtas. Nagpalutang-lutang ang mga upuan at halos umabot na rin sa bubong ang tubig. Halos sampung araw naging ganito ang kalbaryo ng mga residente. Si Nelly napaiyak na lang sa hirap ng kanilang sitwasyon.
Sitwasyon din nganong naiiyak naiyak man ka.
Ngayon lang sila nakauwi matapos ang halos dalawang linggong pananatili sa evacuation center. Bakas pa rito ang taas ng tubig na umabot daw ng halos dalawampung talampakan.
Lisod kaayo eh, basta baha na. Kadlok na pud kay magbaha.
Sa tala ng provincial government, mahigit walong daang pamilya ang kinailangang ilikas. Mahigit dalawang daan mula sa tatlong daang barangay daw ang nalubog sa baha. Araw nang hindi nakaranas ng pag-ulan ang mga taga rito sa Agusan del Sur. Pero may mga bahay pa rin na lubog sa baha at mataas pa rin ang tubig dito sa Agusan River. Mabilis kasing umapaw ang ilog kahit mahina lang ang ulan. At gustuhin man itong solusyonan ng provincial government, salat sila sa pondo.
But our resources are not enough, of course. So we are praying that uh, we will be uh, given assistance kasi matagal pa to, Mister President.
Yeah. No, no, no.
Kahit hindi na uulan ngayon, Mister President, hanggang March may tubig pa rin yan.
Do we need to do something to uh, to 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 make it faster yung paglabas ng tubig?
Pagdaloy ng tubig, I think the solution there, Mister President, uh, is to dredge Agusan River.
Oo. <laughs> Ano naman, balik-balik tayo sa ano, magde-dredge ulit tayo.
That requires huge amount.
Uh, the siltation talaga is very bad. It is the same problem everywhere.
Nangako rin si Pangulong Marcos ng tulong sa mga naapektuhan ng baha.
The Department of uh, Public Works will look, of course, and we will, as usual, prioritize those uh, thoroughfares that are that are that are not passable. Mga na-isolate ng barangay, unahin natin yon. D A, again, will do the assessment and then we will provide uh, the uh, we will provide the assistance to the farmers, both in terms of cash, also one, habang meron silang para meron silang gamitin, and then when it's time to plant, then we will be able to uh, provide seedlings.
Magpapadala naman ang Interior Department ng labinlimang water purification machines sa mga lugar na wala pa ring malinis na tubig. Nagbigay na ng tulong pinansyal ang national government sa mga apektadong probinsya sa Caraga Region. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.